Mainit na binabantayan ngayon ng publiko ang isyu kaugnay ng mga flood control projects. Mga proyektong dapat sana'y nagpoprotekta sa atin laban sa baha, pero sinasabing nauuwi lamang sa bulsa ng ilang makapangyarihang pamilya. Billions of pesos ang pinag-uusapan dito at isa sa mga pamilyang laging nababanggit ay ang Co Family ng Bicol Region. Marami ang nagtatanong, paano ba napunta sa kanila ang napakalalaking kontrata? At bakit lumalabas ang mga pangalan nila sa mga balita? Tari, unahin natin si Christopher Kito Co, dating kongresista ng Ako Bicol Party List. Siya rin ang owner ng Hi-Tone Construction, isa sa top 10 contractors ng flood control projects sa buong bansa. Sumunod, ang kanyang kapatid na si Elizaldy Zaldy Co, kasalukuyang congressman din ng Ako Bicol at dating chairman ng House Appropriations Committee. Siya naman ang may-ari ng Sunwest Construction, isa ring malaki at top contractor sa flood control. Hindi lang doon nagtatapos. Ang anak ni Christopher, si Claudine Co, isang influencer at singer, ay naging trending kamakailan. Ngunit imbes na sa kanyang talento, mas napansin siya dahil sa mga posts niya tungkol sa luxury lifestyle, mga branded bags, private flights at high-end vacations, habang ang pangalan ng kanilang pamilya ay nakasangkot sa isyu ng flood control. Mayroon ding kapatid si Claudine na si Angelica Natasha Co, na naging representative ng BHW Party List. At kung iikot pa tayo sa mas malawak na network ng pamilya, andyan ang boyfriend ni Claudine na si Lem Lubiano, anak ni Lawrence Lubiano na may-ari ng Centerways Construction, isa ring top contractor na involved sa flood control projects. At huwag kalimutan ang isa pang miyembro ng pamilya, si Diday Co, kapatid nina Christopher at Zaldy, ay kasalukuyang vice governor ng Albay. Makikita natin dito kung gaano kalawak ang impluwensya ng pamilya, hindi lang sa negosyo, kundi pati na rin sa politika. Ayon sa mga report, mula 2023 hanggang 2024, mahigit 61 bilyon ang flood control budget na inilaan para sa Bicol Region. Ngunit marami ang nagtatanong, nasaan ang mga proyekto? Bakit sa kabila ng ganitong kalaking pondo, patuloy pa rin ang matinding pagbaha sa lugar? Si Congressman Zaldy Co ay nagbigay ng pahayag. Sinasabi niya na hindi totoo ang balitang bilyon-bilyon ang natanggap ng Bicol.
Giit niya, isa raw sa pinakamaliit na budget allocation ang napunta sa kanilang rehiyon. Pero ayon sa mga dokumentong hawak ng Senate at House investigators, malinaw na nakapaloob ang multi-billion flood control projects sa Bicol. Kaya ngayon, nasa ilalim ng investigasyon ang mga kumpanyang Hi-Tone, Sunwest, at pati na rin ang Centerways. At dito papasok ang malaking tanong. Sa kabila ng investigasyon at galit ng publiko, magkakaroon ba ng tunay na reforma? O mauulit na naman ito tulad ng maraming iskandalong nakalimutan sa paglipas ng panahon?